Aries, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white number seventeen, number twenty-five at number thirty-six. Taurus, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color blue number fifteen, number thirty-six at number ten. Gemini, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color red number eighteen, number twenty-five at number forty. Cancer, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white number twenty-two, number fifteen at number twenty-one. Leo, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color gold number ten, number twenty-five at number thirty-three. Virgo, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color silver number twenty-five, number ten at number thirty-two. Libra, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number twenty-four, number nineteen at number twenty-seven. Scorpio, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran, liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color pink number twenty-five, number nineteen, at number thirty-four.
Sagittarius, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color red number twenty-five, number ten at number thirty-nine. Capricorn, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red number eighteen, number twenty-five at number ten. Aquarius, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink number twenty-three, number thirty-four at number seventeen. Pisces, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red number twenty-five, number thirty-six at number nineteen.